Pag sinabi nilang top-notcher, Kong, ay automatic na presidentiable.
Ay, hindi. Mahirap yan.
<laughs>
Madaling kang tumanda. Si PBBM, yung boss ko, bata-bata itsura. Ngayon, tignan mo, no, biglang tumanda. Mahirap yun. Ayaw ko naman tumanda, ay kung mag-line-line.
Oo.
Si PRRD, ang lakas-lakas ng katawan ngayon, mahina na, tignan mo. It takes toll yung pagiging presidente. Okay.
Oo.
Eh, iba na lang dyan. Marami naman dyan. Marami namang magagaling dyan. Di.
Eh, paano kung sabihin ulit ni PBBM, "Kailangan ko ang tulong mo, Erwin"?
Ay, sabihin ko, "Sir, eh, hindi ko po alam, pero mahirap na ho yan. Stressful ho yan." Sabi ko, <laughs> medyo mahirap po yan. Tsaka marami po mga mas magagaling dyan. Marami mga magagaling na politiko. Mga veterano, mga abogado, di ba? Eh tayo, nag-uumpisa pa lang. Kumbaga sa elementary, itong Congress, parang elementary level, aakyat tayo sa high school, sa Senado, di ba? Presidente pa, masteral degree ang kailangan mo doon. Yeah.
But we will see.
We'll see.
Ayaw muna nating, wag muna.
Mas maganda ito, tahimik ka lang, di ba? Walang aaway sa'yo. Life is quiet and peaceful. Everybody happy. My kids are saying, hey, you're fine, Dad, where you're at right now. Even my kids are like, "No." I said like, "No, I won't do that, anak." Because somebody daw, their friends in the US, "Why don't you tell your dad to run for president?" I said like, "No, anak, tell them I'm not. Dan, hanggang dito lang yung level ko, hanggang Senate." Kumbaga sa basketball, hanggang pangkuan lang tayo, pang mga minor league. Iba na yung mga pang PBA, iba na yung mga pumupunta ng Japan, Korea. Nandito lang tayo sa minor league.
Muna?
<laughs> Minor league lang muna tayo.